Naririnig mo ba ang tinig ng ulan tuwing gabi? Sabi nila hindi lang tubig ang bumabagsak, kundi mga lihim ng nakaraan. Isang buntis na babae ang bumalik sa baryo para hanapin ang kanyang asawa. Pero sa ilalim ng punong balete, isang kwento ng kasalanan, pag-ibig at sumpa ang muling nabuhay. Sino ang tunay na asawa? At sino ang nilalang na kinuha ang kaluluwa ni Ramon? Pakinggan mo hanggang dulo. Dahil ang katotohanan ay mas nakakatakot kaysa sa anumang alamat. Inuwi ang buntis na asawa, pero may isa pa palang asawa sa nayon. Isang kwentong Tagalog na puno ng misteryo, pagtataksil at kababalaghan. Hanggang saan mo kayang tanggapin ang mga lihim ng taong iyong minahal? Mainit ang hapon nang bumalik si Ramon sa kanilang baryo. Kasama niya ang buntis niyang asawa, si Liza. Matagal silang nawala sa Maynila. Ngayon ay gusto na nilang magsimula muli ng tahimik na buhay sa probinsya. Habang bumabaybay sila sa makipot na daan, sumalubong ang amoy ng palay at usok ng mga naglulutong kapitbahay. Tahimik ang paligid. Tila walang nagbago, ngunit may kakaibang lamig sa hangin. Pagdating nila sa lumang bahay ni Ramon, bumukas ang pinto bago pa man siya kumatok. Isang babaeng may hawak na sanggol ang lumitaw. Maputi, mahinahon ang mukha, ngunit ang mga matay puno ng pagtataka. "Ramon," mahina nitong sabi. Napatigil si Liza. Tumingin siya sa asawa. At napansin ang pagputla ni Ramon. "Maria," halos pabulong na lumabas sa bibig niya. Biglang tumahimik ang paligid. Pati ang mga aso sa labas ay tila natigilan. Tumitig si Liza sa babae. "Maria," tanong niya, mababa ngunit matalim ang boses. "Sino siya, Ramon?" Hindi agad nakasagot si Ramon. Narinig niya ang malakas na tibok ng puso niya sa dibdib. Parang bawat pintig ay may kasamang bigat ng mga taon. Ang hangin ay dumaan sa pagitan nila. Dala ang amoy ng lupa at ng lumang kahoy. Narinig ni Liza ang pag-iyak ng sanggol sa mga bisig ni Maria. At sa isang iglap, nangusap ang mga mata ng bata. Parang mata ni Ramon. Umusok ang isip ni Liza. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang hinahaplos ang sariling tiyan. "Ramon, may anak ka na?" Tahimik pa rin si Ramon. Tanging tunog ng mga kuliglig at huni ng uwak ang maririnig. Ang araw ay unti-unting lumulubog sa likod ng bundok. Nagpapalalim sa anino ng kanilang nakaraan. Si Maria ay muling nagsalita. "Hindi mo ba siya sasabihin?" Ang boses niya ay puno ng puot at pangungulila. Tumingin si Liza. Ang mga matay basang-basa ng luha at galit. Ang kanyang dibdib ay humahabol sa paghinga. Ang kanyang puso ay tila pinipila sa gitna ng katahimikan ng hapon. At noon, sa gitna ng dilim na dahan-dahang bumabalot sa baryo, nagsimula ang pagkawasak ng isang lihim na matagal nang inilibing ni Ramon. Itutuloy.
Tumayo si Ramon sa gitna ng dalawang babae. Hindi niya alam kung saan siya titingin. Sa buntis na asawang si Liza na nag-aalab ang mga mata. O sa unang asawang si Maria na halos hindi na makapagsalita sa sobrang sakit. Ang hangin ay lumamig. May kaluskos ng mga tuyong dahon sa bakuran. Mula sa malayo, may tumahol na aso, mahaba, malungkot. Parang may nararamdaman itong hindi maipaliwanag. Ramon eh. Boses ni Liza, mabigat, nanginginig. Sabihin mo. Sino siya sa'yo? Hindi makatingin si Ramon. Nakahawak siya sa noo. Tila pinipilit alalahanin kung saan siya nagkamali. Si Maria, asawa ko rin siya. Mahina niyang sambit. Tumigil ang lahat. Parang tumigil pati hangin. Ang mga dahon ay biglang natigilan sa ere. Ang paligid ay tila nanlumo sa bigat ng katotohanan. Nabitawan ni Liza ang dalang bag. Tumama ito sa lupa, kasabay ng malakas na tunog ng pagkabasag ng tiwala. Dalawa kami. Ang tinig niya ay pabulong. Ngunit bawat salita ay parang patalim na tumatagos kay Ramon. Lumapit si Maria. Hawak pa rin ang sanggol sa dibdib. Akala ko patay ka na, sabi niya. Ang boses ay basag sa pighati. Pitong taon kitang hinintay. Wala kang balita. Ngayon, dala mo ang buntis mong asawa. Hindi makapagsalita si Ramon. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha at takot. Bumalik sa alaala ang mga panahong nagkubli siya sa Maynila. Tumakas sa kahirapan. At nangako sa sarili na babalik kapag handa na. Ngayon, ang pagbabalik niya ay naging isang bangungot. Lumapit si Liza kay Maria. Ang mga mata nila ay nagtagpo, galit laban sa sugat ng pag-ibig. Hindi mo ba alam na may asawa na siya sa Maynila? Tanong ni Liza. Kung alam ko, sa tingin mo hahayaan kong ganito mangyari? Sigaw ni Maria. Ang luha niya ay bumabagsak sa noo ng sanggol. Ang bata ay biglang umiyak, malakas, tuloy-tuloy. Ang iyak na iyon ay parang sigaw ng katotohanan. Parang tinig ng mga kasalanang matagal nang ikinubli. Tumalikod si Liza. Hawak ang tiyan. Ang mukha ay maputla. Ang hininga ay mabilis. Hindi ako mananatili rito, sabi niya. Hindi ko kayang makisalo sa kasinungalingan mo. Liza, pakinggan mo muna ako, sigaw ni Ramon. Ngunit si Liza ay tuloy-tuloy sa paglakad palabas ng bakuran. Ang mga paa niya ay humahakbang sa putik. Bawat yapak ay may kasamang puot. Habang lumalayo siya, ang langit ay unti-unting dumidilim. Pumapatak ang ulan. Mga patak na tila luha ng langit na sumasabay sa kanilang kapalaran. Si Ramon ay nanatiling nakatayo sa ilalim ng ulan. Basang-basa. Hawak ang ulo. Habang si Maria ay dahan-dahang lumapit sa kanya. Ngayon mo ba lang napagtanto ang kabayaran ng iyong mga desisyon?
Mahina niyang sabi. Tumingala si Ramon. Ang ulan ay tumatama sa kanyang mukha. Tila pinapawi ang mga kasinungalingan ng kanyang nakaraan. Ngunit sa kanyang dibdib, isang tunog lamang ang nananatili. Ang walang tigil na pagtibok ng pusong pinupunit ng dalawang pag-ibig at isang kasalanan. Sa di kalayuan, narinig niya ang busina ng lumang jeep na papunta sa bayan. Si Liza. Papalayong dinala ng ulan. Bitbit ang anak na hindi pa niya ipinapanganak. At ang mga sugat na siya rin ang may gawa. At sa gitna ng ulan, ang boses ni Maria ay muling narinig. Mahina ngunit puno ng pangamba. Ramon, paano kung bumalik siya? Tahimik si Ramon. Tumingin siya sa kalsadang nilakaran ni Liza. At sa dilim na kumakain sa paligid. Parang may aninong nakamasid mula sa gilid ng gubat. Isang aninong hindi niya alam kung tao o guni-guni. Ang ulan ay patuloy na bumubuhos. Parang walang katapusang pagdadalamhati ng kalangitan. Si Ramon ay nakatayo pa rin sa gitna ng bakuran. Basang-basa. Tila pinaparusahan ang sarili niyang konsensya. Sa likod niya, si Maria ay tahimik na pinapatahan ang sanggol. Ang mga kamay niya ay nanginginig. Hindi dahil sa lamig, kundi dahil sa galit na pilit niyang nilulunok. Ramon, mahinahon niyang sabi. Bakit mo ginawa ito sa amin? Ang tanong ay simple. Ngunit ramdam ni Ramon ang bigat ng bawat salita. Tumingin siya kay Maria. Hindi ko sinadya, sagot niya. Akala ko wala ka na. Napahinto siya. Tulad ng isang bata na nahuling nagsisinungaling. Umiling si Maria. Ang luha niya ay humalo sa ulan. Hindi mo man lang ako hinanap. Isang sulat lang sana. Isang senyales na buhay ka. Tahimik. Ang tanging tunog ay ang ulan sa bubong ng bahay. Parang bawat patak ay nagbibilang ng mga taon na nawala. Sa malayo, may kumulog. Ang kalangitan ay tila naghahanda sa isang bagyo. Hindi ko alam kung ano ang paniniwalaan ko ngayon, sabi ni Maria. Binalikan mo kami, pero may iba ka na. Hindi ko alam kung sino ang tunay mong pinili. Lumapit si Ramon. Maingat, parang natatakot na lumapit ng tuluyan. Maria, ang mahalaga ay makapagpatawad tayo. Ayusin natin ito, alang-alang sa bata. Tumaas ang tingin ni Maria. Alang-alang sa bata. Ang tinig niya ay nag-iba. Malamig, mababa, puno ng lungkot na halong takot. Ramon, alam mo ba kung kaninong anak ito? Napakunot ang noo ni Ramon. Anong ibig mong sabihin? Tumingin si Maria sa sanggol na yakap niya. Ang mga mata nito ay singitim ng gabi. Tahimik ang bata, parang biglang naunawaan ang pag-uusap ng mga matatanda.
Hindi mo ba napapansin? Sabi ni Maria. Habang nakatitig sa anak. Hindi siya tulad natin. Lumapit si Ramon. Tinitigan ang sanggol. Sa gitna ng dilim, nakita niya ang kakaibang anyo ng mga mata nito. Mga matang tila may kislap na pula kapag tinatamaan ng kidlat. Isang malamig na hangin ang dumaan sa kanilang pagitan. Napatingin si Ramon sa paligid. Parang may kung anong presensyang nanonood sa kanila. Maria D. Mahina niyang sambit. Ano ang ibig mong sabihin? Hindi sumagot si Maria. Ngunit ang kanyang mukha ay nag-iba. Ang dating lungkot ay napalitan ng takot. Ramon, noong akala kong patay ka na, may dumating dito sa baryo. Isang lalaking hindi ko kilala. Tumigil siya sandali. Ang kanyang mga mata ay nanginginig. Sinabi niyang tutulungan niya akong mabuhay. Sinabi niyang babalik ka kung tatanggapin ko ang tulong niya. Napalunok si Ramon. Anong tulong? Ang tulong na magbibigay ng buhay. Kahit kapalit ay kaluluwa. Isang malakas na kidlat ang kumislap sa langit. Sumabay ang kulog na halos nagpayanig sa lupa. Ang sanggol ay biglang umiyak. Ngunit ang iyak nito ay hindi tulad ng karaniwang bata. Malalim, matinis. Parang sigaw ng nilalang na hindi dapat naririnig sa lupa. Mabilis na umatras si Ramon. Maria, anong ginawa mo? Lumapit si Maria. Ang mukha ay puno ng luha at takot. Ginawa ko lang ang kailangan kong gawin para mabuhay. Ang ulan ay bumuhos ng mas malakas. At ang hangin ay nagdala ng malamig na amoy ng lupa at dugo. Sa labas ng bahay, may mga yapak sa putik. Mahahabang yapak. Parang hindi sa tao. Tumingin si Ramon sa bintana. At doon niya nakita isang aninong nakatayo sa gilid ng gubat. Matangkad. Walang mukha. At tila nakangiti sa dilim. Si Maria ay napahawak sa bata. Mahigpit, parang may gustong kunin ito. Ramon, bulong niya. Bumalik siya. At sa sandaling iyon, bumukas ang pinto ng kusa. May malamig na hangin na pumasok. At ang ilaw ng lampara ay biglang namatay. Ang lampara ay tuluyang namatay. At ang buong bahay ay nilamon ng dilim. Tanging mga kidlat lamang ang nagbibigay ng sandaling liwanag. Nagpapakita ng mga aninong gumagalaw sa paligid. Narinig ni Ramon ang marahang pagkalansing ng mga bintana. Ang hangin ay pumasok. Dala ang amoy ng nabubulok na dahon at basang lupa. Sa pagitan ng bawat kulog, may naririnig siyang mga yabag. Mabagal, mabigat, papalapit. Maria, bulong niya. May tao ba sa labas? Ngunit hindi sumagot si Maria. Ang kanyang mga mata ay nakatitig sa pinto. Ang mga labi ay nanginginig. Hindi tao iyon ni. Muling kumislap ang kidlat.
At sa saglit na liwanag, nakita ni Ramon ang hugis ng nilalang. Mahaba ang katawan. Manipis ang mga braso. At ang ulo ay nakatungo na parang ibon na may sungay. Sumigaw si Ramon. Mabilis na sinarado ang pinto. Ngunit tila may pumipigil mula sa kabila. Ang kahoy ay umuuga. Ang mga bisagra ay kumalansing sa lakas ng puwersa. "Maria! Ano ito?" sigaw niya. Ngunit si Maria ay nakayuko. Yakap ang bata. Umiiyak ng walang tunog. Ang mga labi niya ay gumagalaw. Tila may binubulong na dasal o sumpa. "Maria!" Lumapit si Ramon. Hinawakan ang kanyang mga balikat. Ngunit nang tumingin si Maria sa kanya, ang mga mata nito ay nagbago. Itim na walang puti. Parang kailaliman ng dagat. "Hindi mo dapat bumalik," sabi niya sa malamig na tinig. "May kasunduan na ako." Nang marinig ni Ramon ang mga salitang iyon, tila napako ang kanyang mga paa. Anong kasunduan? Ngunit bago pa siya makasagot, ang sanggol ay biglang tumigil sa pag-iyak. Tahimik. Isang katahimikang nakakabingi. Tumingin si Ramon sa bata. Ang mga mata nito ay nagliliwanag sa pulang anino ng kidlat. Ngumiti ito. Isang ngiting hindi pang sanggol, kundi ng isang nilalang na matanda at tuso. Dahan-dahang umangat ang maliit nitong kamay. At itinuro si Ramon. Siya. Isang tinig na hindi dapat magmula sa isang sanggol. Ang kanya ang utang. "Maria!" Sigaw ni Ramon. Anong sinasabi ng bata? Ngunit si Maria ay nakatingin lamang. Mga luha ay bumabagsak sa kanyang pisngi. Sinabi ko sa kanya na tulungan mo ako. Sinabi ko na babalik ka. Huminga siya ng malalim. Ang tinig ay basag sa pighati. Ang kapalit ay kaluluwa ng unang taong papasok sa bahay. Natigilan si Ramon. Ang kanyang hininga ay naputol. "Maria, ako ang unang pumasok." Sa sandaling iyon, biglang huminto ang ulan. Ang paligid ay natahimik. Pati mga kuliglig ay tila natakot. Isang mabigat na presensya ang bumalot sa loob ng bahay. Mula sa kisam, may bumagsak na mga patak ng itim na likido. Amoy abo. Amoy nasusunog na kahoy. Ang mga pader ay unti-unting nangingitim. At ang hangin ay lumamig na parang nasa loob sila ng libingan. "Maria, lumabas tayo." Hinila ni Ramon ang kamay niya. Ngunit parang may humahawak sa paa niya. Nang yumuko siya, nakita niyang ang anino niya sa sahig ay gumagalaw. Hindi kasabay ng kanyang katawan. Napasigaw siya. At sa liwanag ng muling pagkidlat, nakita niya ang nilalang sa likod ni Maria.
Nakahawak ito sa balikat ng babae. Mga kuko ay mahaba. At ang mukha ay walang balat. Puro ngiti at mata. Bumuka ang bibig ni Maria. Ngunit ang boses na lumabas ay hindi kanya. Ang utang ay kailangang bayaran, Ramon. Sa sandaling iyon, ang bata ay tumawa. Isang tawang walang laman. Parang kalansing ng bakal sa ilalim ng lupa. Sinubukang tumakbo ni Ramon. Ngunit ang pintuan ay bumagsak. At ang paligid ay nilamon ng dilim. Ang huling narinig niya ay ang boses ni Maria. Mahina, halos pakiusap. Patawarin mo ako. Pagkatapos ay katahimikan. Walang ulan, walang hangin, walang liwanag. At sa labas ng bahay, sa ilalim ng punong balete, may nakita ang mga taga-baryo kinabukasan. Isang bakas ng paa sa putik. Malaki. Parang sa tao. Ngunit may mga kuko na tila sa hayop. Ang bahay ni Ramon ay sarado. Walang tao. Ngunit sa gabi, kapag bumubuhos ang ulan, may maririnig daw silang iyak ng bata sa loob. At boses ng isang lalaking humihingi ng tawad na hindi kailanman maririnig ng langit. Kinabukasan, ang buong baryo ay tahimik. Walang lumalapit sa bahay ni na Ramon. Ang mga bata ay pinagbabawalang maglaro malapit doon. At kahit ang matatanda ay ayaw magdaang mag-isa sa tapat nito. Ang mga alingasngas ay nagsimula kinahapunan. May nagsasabing may liwanag sa loob ng bahay kapag gabi. Parang lamparang umiilaw. Ngunit walang sinuman ang pumapasok o lumalabas. Si Aling Nena, ang pinakamatandang naninirahan sa baryo, ay nagsabing nakita niya si Maria sa may bintana. Basang-basa ang buhok. Nakasuot pa rin ang damit na dilaw na may mansa ng putik. At may hawak na sanggol na hindi gumagalaw. Buhay siya, tanong ng mga tao. Ngunit umiling si Aling Nena. Hindi buhay. Hindi rin patay. Nasa pagitan. Nagsimulang magtakbuhan ang mga aso tuwing gabi. Ang mga manok ay hindi na nangingitlog. At sa bawat dilim ng ulan, may maririnig na kaluskos sa ilalim ng lupa. Isang gabi, dumating si Padre Tomas mula sa kabilang bayan. Tinawag siya ng mga residente upang basbasan ang bahay. Kasama niya ang dalawang sakristan at ilang kalalakihan ng baryo. Paglapit pa lamang nila sa bakod, naramdaman nila ang bigat ng hangin. Mabigat, parang may nakadagan sa dibdib. Ang mga dahon sa puno ay hindi gumagalaw. Ngunit naririnig nila ang ugong ng hangin na tila nagmumula sa loob ng bahay. Magdasal kayo, sabi ni Padre Tomas. Walang lalapit kung walang pananalig. Binuksan nila ang pinto. Agad silang sinalubong ng amoy ng bulok na karne at basang kahoy.
Ang sahig ay malamig, parang yelo. Sa dingding, may mga marka ng kamay. Maliliit, parang sa bata. At malalaki, parang sa isang nilalang na hindi tao. Lumapit si Padre Tomas sa gitna ng sala. Itinaas niya ang krus at nagsimulang magdasal. Ngunit bago pa man niya matapos ang unang linya, umihip ang hangin mula sa itaas. Ang mga kandila ay namatay. At may marahang boses na umalinggaw sa paligid. Walang patawad. Nang marinig iyon, ang mga sakristan ay napaatras. Ang isa ay natapilok. Ang isa naman ay sumigaw at tumakbo palabas. Ngunit si Padre Tomas ay nanatili. Sa ngalan ng Diyos, kung sino ka man, ipakita mo ang sarili mo. At sa sandaling iyon, ang liwanag ng kidlat ay sumilay sa bintana. Sa gilid ng silid, nakita nila si Ramon. Nakaluhod. Ang mga mata ay itim. At ang balat ay parang sinunog sa araw. Padre, ang bulong niya. Tulungan ninyo kami. Lumapit si Padre Tomas. Ngunit napansin niyang nakatali si Ramon sa sahig. Hindi lubid ang gamit, kundi mga ugat ng puno. Nakapulupot sa kanyang katawan. Parang buhay na humihinga. Mawala kayo rito, sabi ni Ramon. Hindi ninyo siya kayang labanan. Siya. Sino ang tinutukoy mo? Bumukas ang pintuan ng silid sa itaas. Dahan-dahan. Parang may naglalakad pababa sa hagdan. Bawat hakbang ay mabagal. Malalim. At sa bawat hakbang, ang mga kandila ay muling nagliliyab. Isa-isa. Hanggang sa ang buong bahay ay muling nasinagan. At doon nila nakita si Maria. Nakasuot ng lumang damit. Hawak pa rin ang bata. Ngunit ang mukha niya ay wala ng laman ng dugo. Maputla, walang emosyon. At ang kanyang mga mata ay itim na parang basag na salamin. Maria, sabi ni Padre Tomas. Nariyan ka pa rin. Ngunit hindi si Maria ang sumagot. Isang boses mula sa sanggol ang nagsalita. Hindi siya si Maria. Nanginginig ang mga lalaki. Ang bata ay dahan-dahang tumingin sa kanila. At sa mga mata nito ay may apoy na pula. Si Maria ay sa amin na. Mabilis na inihagis ni Padre Tomas ang banal na tubig. Ang hangin ay umalon. Ang mga bintana ay nabasag. At ang liwanag ng kidlat ay sumabog sa loob ng bahay. Ngunit sa halip na mawala, ang nilalang ay tumawa. Isang tawang malalim. Parang nanggagaling sa ilalim ng lupa. Ang mga ugat na nakapulupot kay Ramon ay kumilos. Inangat siya sa ere. Parang manikang wala ng buhay. Padre, sigaw niya. Sabihin mo kay Liza. Huwag nang bumalik dito. At bago pa man makasagot si Padre Tomas, bumagsak si Ramon sa sahig.
Walang buhay. At ang katawan ay unti-unting natutunaw sa lupa. Ang bahay ay biglang nagliyab. Ngunit walang usok. Walang amoy ng apoy. Tila nasusunog sa loob. Ngunit nananatiling buo sa labas. Tumakbo palabas ang mga tao. Ang ilan ay umiiyak. Ang ilan ay tahimik lang na nanginginig. Nang tumingin sila muli, ang bahay ay wala na. Puro abo. Puro putik. At sa gitna ng abo, isang laruan ng bata ang naiwan. Isang maliit na duyan. Gumagalaw mag-isa sa hangin. Kahit walang hangin. Mula noon, walang nangahas tumira sa lupang iyon. Ngunit sa tuwing umuulan, sa hating gabi, may maririnig pa rin na tinig ng lalaki na humihingi ng tawad. At tawa ng sanggol na hindi na umiiyak, kundi nagbabantay. Lumipas ang ilang buwan matapos ang pangyayaring iyon. Ang bahay ni Ramon ay tuluyang naglaho. At sa lugar kung saan ito nakatayo, ay tumubo ang isang punong balete. Malaki, luma at malamig sa ilalim. Walang muling nagtangkang magtayo ng bahay doon. Ang mga tao sa baryo ay lumalakad palayo kapag dumaraan. Nag-aantanda ng krus at nagdarasal ng tahimik. Sabi nila, may mga aninong dumaraan tuwing dapit hapon. Mga aninong tila mag-asawang naglalakad ng magkahawak kamay. Ngunit sa gabi ng malakas na ulan, may isang babae ang dumating sa baryo. Ang kanyang katawan ay pagod. Ang tiyan ay malaki, malapit ng manganak. Si Liza. Hindi niya alam ang buong nangyari. Tanging alam lang niya ay ang pagkawala ni Ramon. Binalikan niya ang baryo para hanapin ang asawa. Dala ang pag-asang buhay pa ito. Nang marating niya ang lumang lupa, napatigil siya. Ang hangin ay malamig. At sa ilalim ng balete ay tila may aninong nakatayo. Parang kilala niya. "Ramon," mahina niyang bulong. Walang sumagot. Ngunit naramdaman niya ang marahang dampi ng hangin sa kanyang pisngi. Parang haplos ng pamilyar na kamay. Ngumiti siya kahit ang mga matay nagluluha. "Tapos na ang lahat, Ramon. Patawad sa mga pagkukulang. Patawad sa lahat ng sakit." Lumakas ang ihip ng hangin. At sa saglit na iyon, ang mga dahon ng balete ay kumaluskos na parang tugon. Dahan-dahan siyang tumalikod. At habang lumalayo, ang mga bituin ay sumilip mula sa ulap. Sa tahimik na gabi, may narinig siyang mahinang tinig ng sanggol na tumatawa. Hindi na mabigat. Hindi na nakakatakot. Kundi payapa, parang ginawang musika ng ulan. Lumakad si Liza palayo. Dala ang bagong buhay sa kanyang sinapupunan. Habang sa likod niya, ang punong balete ay kumikislap sa ilalim ng kidlat. At sa isang iglap, tila dalawang anino ang naglaho sa liwanag.
Magkahawak pa rin ng kamay. Mula noon, naging alamat sa baryo ang kwento ni Ramon, Maria at Liza. Isang paalala na ang pag-ibig at kasalanan ay parehong may kabayaran. Ngunit may kapatawaran sa mga pusong marunong tanggapin ang katotohanan. At tuwing bumubuhos ang ulan, ang mga tao ay nagdarasal. Sapagkat naniniwala silang sa bawat patak ng ulan ay may kaluluwang natubos at may panibagong simula na ipinagkakaloob ng langit. Wakas.